So, matanda lang ba ang nagkakaroon ng prostate problem, Doc?
Well, ganito, no? Lahat ng lalaki may prostate, pero usually, pag tumatanda, totoo yan, doon lang nagkakaroon ng problema, pagsakit or pag-enlarge ng prostate.
Mm. Mm.
Mm.
Hmm, okey. Pero ang mga anong edad yun pagka sinabi mong eto na, eto na, kailangan na i-check? <laughs>
Usually, fifty years old pataas, doon nagkakaroon na ng mga problems, with or without symptoms.
Mm.
Pero sometimes, kunyari, merong strong na family history, yung tatay or kapatid nagkaroon ng prostate cancer, kahit earlier, kahit mga forty-five, pwede na. Mm.
Oh, pero lahat ba ng lumalaking prostate nagiging cancer, Doc?
Yun ang importanteng intindihin natin, no?
Mm.
So, hindi lahat ng lumalaking prostate problematic at magiging cancer.
Mm.
Prostate cancer is totally different. Pag lumalaki yung prostate, pwedeng nagkakasintomas, pwedeng nagkakaproblema, pero hindi ibig sabihin papunta na sa cancer yon. Isa yun sa mga common na misconception ng mga pasyente, no, na pupunta sa atin.
Mm.
Natatakot pag makita sa ultrasound, lumalaki yung prostate, or magkakaroon ng sintomas ng enlargement ng prostate, akala nila papunta ng cancer.
Mm.
Not all the time, no? In fact, konti lang naman dyan yung magkaka-prostate cancer. Pero, ang importante rin tandaan natin is sometimes kahit yung mga walang sintomas, kahit yung mga hindi pa masyadong malaki yung prostate, pwedeng sila pa yung mag-end up having prostate cancer.
Mm.
And that's why it's very important to screen.
Hmm. Mm.
Mm-mm.
Oo, yung yung screening talaga bang yun lang, sundot puwet lang, Doc?
Mm-mm.
D R E lang ba talaga?
Well, it's one of the things, no? Kasi sabi ko nga kanina, yung prostate nandun siya sa ilalim ng pantog, no?
Mm.
Napakalalim nun, hindi siya makakapa <laughs> doon sa labas lang ng tiyan. And the best way para makapa yun is sa loob ng puwet kasi nandun siya nakakapa.
Mm.
So, kunyari may cancer na talaga, makakapa yun, no? Pag kinap- Well, siya- yes, yes, yes.
Alam ng ano, ng doktor kung ano yung kapa ng cancer, ah? Oo.
We're trying to do that. Pag kinapa natin sa loob ng puwet, pag merong bukol, makakapa natin yung bukol. Pag matigas yung prostate, may mga signs, no?
Mm.
But then again, more of suggestive lang mga yan. At saka hindi lang ito ang method.
Mm.
Another way is yung P S A testing, which is a blood test na specific yon sa prostate.
Oo. Mhm.
So pag tumataas yung P S A sa dugo, tapos may prostate cancer, pwede natin gumawa ng further testing to check kung meron talaga.
Mm.
Pero ito yung mga pinaka-basic na test, no? And when we talk about screening, ibig sabihin pag fifty years old na, kahit walang nararamdaman, kung may nararamdaman sa pag-ihi, or basta fifty years old at gusto lang magpa-check kung meron na ba siyang risk for prostate cancer, ito yung mga pwede natin gawin.
Mm.
Ko-, ko-, i-combine natin, no?
Mm.
We do a blood test, yung P S A, and then we do yung D R E or digital rectal exam.
Mhm.
Digital kasi digit o yung daliri, no?
Mm.
Kakapain. Tapos kunyari, may mga suspicion tayo, for example, medyo matigas yung prostate sa kapa, medyo may bukol tayong nakakapa, or kahit walang nakakapa pero yung blood test sa P S A tumataas, we might have to do additional testing to confirm prostate cancer kasi hindi naman nako-confirm ang prostate cancer b- with just these tests, no?
Mm.
Ito yung mga pang-screen lang. Kung meron tayong suspicion base sa mga test na to, gagawa tayo ng mga additional test to confirm kung meron ba talagang prostate cancer at magamot to.
Mm. Oh, okey. Pero ano 'yan, every year na ba yung screening na 'yan basta tumuntong ka ng fifty?
Well, we usually start at fifty. Sabi ko nga pwedeng earlier, forty-five, kunyari may strong family history kung talagang na-diagnose kunyari yung tatay na may prostate cancer or kapatid.
Okey. Mm.
Pero yung screening frequency, on average, we recommend it every year.
Mm.
Kasi hindi naman ibig sabihin ng at fifty years old, normal yung P S A. At fifty years old, kinapa, walang bukol. Ibig sabihin nun, okay na, no? Hindi, hindi natin pwedeng hayaan lang. Kasi what if in the future?
Ah.
fifty years old, sa totoo lang, bata pa yun eh, di ba?
Oo, oo nga.
Matagal pang mabubuhay yun. And we have a lot of years to check.
<chuckles>
So in terms of frequency, on average, yes, that's the recommended every, yes, every twelve months, yeah.
Mm, talagang one year, every year, oo. Okey, hindi ba pwede ultrasound? Kasi yung iba parang ewan ko kung bakit ayaw nilang pasundot dun sa puwet.
Mm. <chuckles>
<laughs> Nabo-bother sila.
Eh, pwede naman, no?
<laughs> Oo.
Sabi ko nga, yung P S A nga, it's just a blood test, wala naman, no? Pero of course, sometimes kasi, mm, <chuckles> sometimes kasi, kahit na hindi ganun kataas yung P S A, pwedeng may makakapa tayo, no?
Mas gusto niyo pang tusukin kayo, gano'n? <laughs> Kunan ng blood. Oo.
And sometimes, may mga ibang sakit na pwede nating makapa.
Ah.
For example, yung prostatitis na tinatawag or nagkakaroon ng bacterial infection yung prostate.
Ah. Mm.
Pwedeng magpataas ng P S A yun.
Mm.
Pero pag kinapa natin yung prostate, ay walang bukol pero parang namamaga, masakit pag dinidiin natin.
Mm. Hmm.
It might be a sign of prostatitis, baka try na muna natin gamutin, no?
Oo.
So maganda talaga ito.
Ano, antibiotics ginagamot diyan?
Yes, pag talagang mukhang prostatitis, infection yon, so antibiotic.
Okey. Mm.
Pag prostate cancer, kahit anong antibiotic, hindi tatalab doon kasi iba ang gamutan, no?
Mm. Mm.
So kaming mga urologist, trained kami para malaman which one's prostate cancer, alin ba yung prostatitis lang, para magamot.
Sa kapa lang, oo.
Yes, yes, yes.
So, un unnecessary ang ultrasound?
Mm-mm. I wouldn't say it's unnecessary, no?
Mm.
In fact, it's very important also.
Mm.
Kasi yung ultrasound, doon natin makikita, number one, kung gaano kalaki mismo yung prostate.
Hmm.
Bibigyan niya tayo ng exact or a very, very good approximation kung gaano kalaki yung prostate. Kasi hindi lahat ng prostate enlargement pare-pareho, no?
Hmm.
May mga iba na lumaki lang ng konti, may mga iba na sobrang laki na talaga.
Mm.
So makikita natin yun sa ultrasound.
Mm.
In addition, pag in-ultrasound, hindi lang yung prostate yung nakikita natin, even the urinary bladder, yung pantog nakikita.
Yes, mm.
Most of the time, sinasama namin pati yung mga kidneys. So marami pa namang ibang information na makukuha din sa ultrasound. But then again, when we talk about screening for prostate cancer, Wala yan sa size ng prostate, no?
Mm.
Usually, ang una is yung pagtaas ng P S A sa blood test and yung nakakapa natin sa rectal exam.
Mm.
Kung may suspicion, again, screening pa lang yan, no?
Mm.
Screening, ibig sabihin hindi pa yan confirmatory.
Mm.
So, kailangan natin gumawa ng additional tests to confirm kung may suspicion na tayo based on the screening.
Ah, kanina dun sa health capsule natin ang dine-develop daw nila ngayon urine.
Mm-mm.
Mula sa urine 'no, ite-test, ah, kung merong problema yung prostate.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero nabanggit mo nga kanina Doc na yung prostate gland ng lalaki, hindi pare-pareho ang paglaki niyan.
Yes.
Merong mabagal, merong mabilis.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ano 'yan, may kinalaman kaya sa diet nila, sa lifestyle, kaya gano'n na may mabilis, may mabagal?
In general, it's hard to really pinpoint an exact na magko-correlate, no, na kung itong taong to, mas mabilis lumaki yung prostate, itong tao na to, mas mabagal lumaki yung prostate.
Mm.
Kaya nga gumagawa tayo ng mga test na yan, no? Especially starting a certain age.
Mm.
Pero in general, these things, yung mga living a healthy lifestyle, having a healthy diet, these are things that we also want to minimize the risk of cancer.
Mm.
In general, no?
Oh.
Having a healthy lifestyle, having a healthy diet, nakakatulong din naman sa atin if we're worried about cancer. But then again, kahit na gaano ka-healthy ang lifestyle, kahit na gaano ka-healthy ang diet, walang pinipili ang cancer sometimes, no?
Mm.
Kaya maigi pa rin, even if you think na wala kang symptoms, even if you think you're having a healthy lifestyle, you're eating a healthy diet, it's very important pa rin to still undergo the screening for possible prostate cancer.
Mm. Ah, so hindi excuse, ha, na porke, "Uy, wala sa lahi namin ang cancer.
Mm-mm. Mm-mm.
Sige smoke, sige inom, 'di ba?
<laughs>
Sige kain ng taba." 'Wag, oo.
Yes, oo.
Ayusin natin yung ating sarili lalo na 'pag tumatanda tayo.
Mm-mm.
Pero meron bang pagkain or suplemento na pwedeng, ah, kainin daw nila o inumin para mapabagal yung paglaki ng prostate gland? May mga gano'n ba, Doc?
Yung mismong paglaki ng prostate, no, there have been a lot of different na mga supplements na tinatry nila before.
Mm.
But in general, we have medicines for that.
Mm. Hmm.
Hindi naman kasi lahat ng enlargement ng prostate kailangan bigyan ng gamot, no?
Oh.
Number one, kung wala namang sintomas, hindi ganun kalaki yung prostate, pwedeng ino-observe lang.
Hmm.
Kasi again, hindi yung paglaki ng prostate ang nagli-lead sa cancer.
Mm.
Cancer is genetic. Cancer develops doon sa prostate, not because of enlargement. So itong enlargement, ang problem natin dyan, pwede magkasintomas eventually.
Mm.
So in terms of what to take, alam natin yun, no? Pag magpakonsulta sila, makita natin, okay, sobrang laki na ng prostate, kahit wala pang sintomas, baka pwede na tayo mag-start ng gamot.
Mm. Mm.
Or sometimes, okay, medyo may sintomas na, kahit mababa yung risk for cancer, magsa-start tayo ng gamot. So may mga gamot tayo para dyan.
Mm.
Mm-mm.
Ah, okey. So itong gamot nirereseta, hindi ito over the counter, Doc?
Yes, nirereseta to, no?
Oo.
Kasi like any other medicine, lahat ng mga medical na mga treatment, may mga possible risk, possible side effects.
Mm. Mm.
Kahit na mababa naman itong mga to, maganda na ikonsulta pa rin talaga para alam natin na tama yung dose, kung kailangan ba talaga ng gamot, what to watch out for when we start treatment, mga side effect na normal lang ba, side effect na hindi tayo mag-aalala masyado.
Mm. Mm. Eh, how about yung mga nababasa natin sa net na ang zinc daw, saw palmetto, nakakatulong daw 'yan para hindi lumaki ng husto yung prostate gland?
Hmm. Well, in general, sabi ko nga, no, um, multivitamins, living a healthy diet, having a healthy lifestyle help.
Mm.
Pero unfortunately, yung mga binibigay before, hindi pa conclusive yung evidence.
Mm.
Eh, ibig sabihin, yung mga pagsusuri, yung mga research recently, wala pang nagsasabi na talagang maganda, oo.
Oh. Mm. Eto na. <chuckles>
Although wala namang masama, no? Wala rin namang evidence na nagsasabi na masama 'tong mga 'to sa prostate.
Kasama naman 'yan sa gulay na kinakain natin, 'di ba?
Yes, di ba? Ang gulay na kinakain natin, meron namang mga nutrients.
<laughs> Oo.
Pero specific to prostate enlargement, unfortunately, kulang pa yung evidence for that.
Mm. Ah, okey. Ah, so ang pinakamainam talaga 'yan, patingin at kung anong sasabihin sa inyo ng inyong doktor ay ating susundin, oo.
Mm. Yes, oo.
So walang ano, walang, ah, parang kasi yung iba sabi nila baka ano mas lumiit kapag ganito ang aking ginawa, 'di ba?
Mm. <chuckles> Oo.
So wala ring ano, hindi rin totoo yung masahe-masahe dun sa prostate gland?
Well, unfortunately, no. Again, kung ang pagbabasehan natin yung mga evidence, yung mga latest na mga scientific research, kulang pa yung evidence para magsabi na effective talaga yung mga ganyan.
<laughs> Oo. Mm.
Mm.
Mm, kasi 'di ba may mga gano'n nag-o-offer na mamasahihin daw yung prostate gland mo para daw mawala rin yung, ah, mga simptomas, oo.
Mm. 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 To a certain degree sometimes kasi yung andun nga yung prostate, 'di ba?
<laughs> Oo.
Kung namamaga, pwede talaga. Pero in terms of actual treatment, again, it's really number one, kung kailangan ba ng treatment.
Mm.
Number two, kung ano yung dapat na treatment, which talagang yung mga gamutan ang pinaka nakitang effective both for reducing yung symptoms and number two, for decreasing the size ng prostate kung kailangan.
Mm. Mm. Mm.
And again, these are just for the symptoms, no?
Oo.
At saka yung size.
Mm.
Iba pa yung usapan ng prostate cancer.
Hmm.